Hello mga kalisen, nandito tayo ngayon sa plaza malapit sa simbahan dito sa Victoria, Tarlac na talaga naman meron silang dinadayo na street foods na alam naman natin na patok sa panlasang Pinoy pagdating sa street foods, mga kalisen. So eto guys, eto yung kanilang dinadayo dito sa likod ng plaza. Ayan, malapit po sa simbahan ng Victoria, Tarlac, mga kalisen. So tara, kumain tayo doon sa Bonsoy Street Foods dahil talagang napakasarap yung kanilang mga inihahanda dito, mga kalisen. Everyday po yan. Kaya naman dinadayo yung mga estudyante, yung mga papauwi sa mga kanilang mga trabaho, mga kalisen, tuwing hapon. Aba, dinadagsa dito lalo na ngayong papalapit at papalapit na ang holiday season. Talaga nga naman patok na patok ngayon dito sa bayan ng Victoria, Tarlac, mga kalisen. So tara, kainan na!
At ngayon mga kalisen, lumapit na rin kami dito sa Bonsoy Street Food mga kalisen para matikman na natin ang kanilang mga street food. Katulad na lang ng hotdog, kikiam fishball at marami pang iba, pero sa akin yung calamares. So, kaya naman hindi mo maipagkakaila na talaga naman dinudumog sila araw-araw dahil sa sobrang sarap ang kanilang mga hinihahandang street food dito sa Bonsoy Street Food mga kalisen. At busy-busy sila sa pagluluto ng kanilang mga paninda. So tara, kumain na tayo.
Guys, tikman na natin yung kanilang mga paninda. So maglagay tayo ng sauce. Ayan, so ito yung lalagay natin. Wala na yung taga-video ko kumakain. <laughs> Kumakain na. Pagod na siya. So, ayan. Ito. Matagal na akong dumadaan dito pero ngayon ko lang sila mabidyuhan. So, dito tayo sa medyo maanghang, maanghang kasi mahilig ako sa maanghang. Siyempre, kuha tayo ng eto. Ayan. So, ayan guys. So, next time, bigyan natin sila ng sticker. Thank you.
Kaya sa mga nagki-crave tulad ko mga kalisen, pumunta lang kayo dito sa Bonsoy
Street Food at kakausapin natin yung nagtitinda dito na si Ma'am. Hello po, good afternoon. Ano pangalan nila?
Mariel po.
Mariel? Matagal ka na dito sa Bonsoy? Anong oras kayo nagbubukas dito?
Ano oras na nagbukas? 10 a.m. po.
10 a.m. hanggang?
7 p.m.
Ano po yung pinakamabenta dito sa ating mga street food?
Atay siya calamares po. Pero marami lahat naman.
Until ano kayo dito? Hanggang Pasko? Ganyan?
Habang buhay na po.
Ah, habang buhay. Oo, talaga sipag lang. Huwag ka mahiya, te. Halika rito. Ang ganda-ganda mo eh.
Si Ate Mariel, mga kalisen. Oh. Actually, matagal na ako dumadaan dito na ano, dahil patok na patok talaga dito. At isa sa kanila dito ang pinakamabenta, yung atay at mga calamares, mga kalisen. So, thank you, thank you so much, Ma'am Mariel. Ayan, guys. So, punta lang kayo dito sa ano, malapit sa simbahan mismo, likod ng plaza dito sa Victoria, Tarlac, mga kalisen. So, ayan po yung kanila mga paninda na talaga naman tinatangkilik ng mga customer nila. Ayan. Kaya bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Para po sa mag-family ko.
Okay. So, thank you, thank you so much, Ma'am Mariel. Nice to meet you. Kalisen, nandito rin tayo sa nagtitinda ng buko, mga kalisen. Ayan, no? So, titikman din natin yung paninda niyang buko si ate. Anong pangalan mo, ate? Marie. Ayan. Si Madam Marie Biscuit. Charot. <laughs> Ayan, with aning-aning pa rin siya. Ayan. So, ngayon, tikman na natin ito, ate, isang buko juice.
Ano, buko juice? Hindi man buko juice yan eh.
Ha? Ano?
Buko juice ka?
Ay, ano?
Ah, nag-order ka?
Oo.
Alam ko, ayaw mo eh.
Wala akong pang ano.
Wala kang pang ano?
Wala siyang panulak.
Pang ano?
Walang panulak. Ate, wag mong masyadong palamigin.
Oo. Bawal talaga sa kanya.
Pati, ate, pwedeng pakuluan mo muna.
<laughs> Huwag mo na lagyan ng yelo.
Ang sarap.
Napilitan siya bumili ng buko.
Ayan.
Wala sa
Anong oras kayo nagbubukas dito, Ate Marie? 9 o'clock AM hanggang 5 o'clock.
5.
Bakit hindi hanggang alas 12 ng gabi?
<laughs> Wala na kayo pagbebentahan.
Charot na. Ubos naman siya.
Ubos naman palagi. Huwag lang maulan, gano'n. Walang
Bakit kailangan natin magsipag, ate?
Dahil may pangarap tayo.
Yes! Ayan, apir tayo, ate.
At may plano tayo.
Ayan. Para sa pamilya.
Pamilya.
Para sa ikakaunlad ng bansa.
Yes. May asawa ka na, te? Meron na.
Dalawang
Hiwalayan mo na, te. <laughs> Charot lang.
Napakita ng iba.
Ang ano, ang saya ni Ma'am Marie. Oo. Kaya naman maraming bumibili sa kanya ng kanyang buko juice. Ayan, oh, may customer siya. Ayan. Ay, ang sarap, guys, yung kanyang buko. Pero mamayang gabi, ubo ang kailangan. <laughs> So, thank you, thank you so much, Ma'am Marie. Busy-busy siya nagbebenta. Bye, mga kalisen. See you again on my next vlog.